Hello guys! Magandang umaga sa ating lahat. Diyan, lahat ng mga O F W, shout out sa inyong lahat guys. Um, sa mga Ilocano guys, mag naimbag nga bigat yu amin dita nga mga taga Ilocos, Ilocano pala, mga taga Isabela. Ayan, shout out, shout out sa ating lahat. Ayan. Today's video guys is gagawa, uh, maghihiwa tayo ng mga ingredients ng mga lulutuin ng aking amo. Yung malagkit siya. Pero lalagyan namin siya ng mushroom. Ayan, naghihiwa ako ngayon guys ng mushroom. Mushroom and sibuyas tsaka karne. Ayan guys. Habang nag habang naghihiwa ako dyan guys, ayan, makita nyo naman na nagsasalita ako dyan kasi ayan, umagang-umaga pa lang guys, eh, nagchichismisan na kami yan ni Sis Jiro. Ganun talaga guys, pag mga chismosa, diba? So, mas, at saka mas gusto, mas gugustuhin din kasi namin guys na marami, na may kausap habang may ginagawa para natatapos. Pero mga ibang amo kasi guys, eh, ayaw nila na may kausap ka sa phone. Kasi na ano ka daw, na kukonfuse ka daw sa trabaho mo, hindi mo daw nagagawa ng maayos kapag may kausap ka. Pero para sa amin guys, para sa akin, mas marami akong natatrabaho kapag ano, kapag may kausap ako sa telephone. Eh, naka-bluetooth naman ako. So, walang problema guys. Ayan. Kahit nag-aaway kami ng amo ko guys, pinag, pinapagalitan ako niyan pag may kausap ako sa phone. Yun, sinasagot ko siya guys. Sinasabi ko na mas marami akong nagagawa kapag may kausap ako. Kasi kapag wala akong kausap guys, na para akong tanga, inaantok ako talaga. So, pahinto-hinto ako. Pag wala akong kausap, nagpe-Facebook ako, tin- nagtitingin ako sa mga Facebook. O, so, mas, mas lalo akong walang nagagawa, di ba? So, ayan guys. So, tuwing umaga yan guys, nagchichismisan kami niya ni Jiro. O, ang pinagchichismisan namin yan guys is about aming mga life. Ayan, ganun talaga guys pag mga chismosa. Ayan. Yung ano lang ba, yung feeling rich kaming dalawa ba? Yung feeling mayaman kaming dalawa naman. <laughs> Pero di lang nila alam guys na walang-wala talaga kaming kapera-pera dito. Puro kami talaga resibo ang natitira ang mga pera namin dito. Puro resibo. Guys. Pero okay lang yan guys, kahit puro resibo, at least nakikita mo naman sa mga ano, nakikita mo naman sa mga bata na nagpupursige talaga silang mag-aaral guys, kahit walang mga magulang sa tabi nila. So kahit ganon, Ayan, ayan guys, ang pinagchichismisan namin. Enjoy watching po kayo sa aking walang kwentang video. <laughs> Ayan. Wala lang kasing magawa guys. So habang naghihiwa ng mga mga lulutuin, ayan, video-video lang guys pag may time. Ayan guys. So hanggang dyan na lang ang aking video kasi marami pa akong gagawin. Ayan. So maraming maraming salamat sa lahat, and then especially to Sis Jiro. Ayan. Kasi pares kaming ano, alam nyo na. And then, shout out lahat sa mga ka-members namin. And guys, sa dami-dami namin mga kaibigan dahil sa larangan ni YouTube. Yan, mega mega love shout out sa inyong lahat guys. Hindi ko na kayo may isa-isa i-mention kasi napakarami ninyo. Ayan guys, so maraming maraming salamat. Then, magtutulungan lang tayo guys para maabot natin ang ating mga pangarap. Ayan. So, ayan guys, naghihiwa lang ako ng sibuyas. Hanggang dyan na lang ang video ko guys. Bye-bye. Maraming maraming salamat. God bless you all. Mwah, chup chup. Bye-bye. <laughs> Hindi pa. Hindi ka uwi. Papunta naman ako sa Pilipinas. Naghiwa ako ng karne. Lalagay namin ito sa malagkit. Ewan ko tawag kung magkano dyan. Ayan. Nag-slice tayo ng karne. Karne ng baboy. Then, lalagyan mamaya ito ng mushroom. Puro naman ako dito. Hindi nakakita. Kailangan ko ito ng mainit. Slice na talaga siya.
Yan guys. Habang tayo naghihiwa, hihigop tayo ng kape. <laughs> Ayan. Yung kape ko guys, pure na coffee. Walang gatas. Ang init. Ayan yung kape ko guys. Ayan. Pure lang siya, pure. Laki, ang laki ng bilbil ko. Ang init. Higop-higop konti. Kain daw kasi siya ng rice. Ang hirap kumita guys ng dollars kaya, kaya kaya ano, kailangan natin magtipid talaga guys. Ang hirap ng buhay sa Pilipinas eh. Ang mamahal ng mga bilihin. Yung one thousand pesos, hindi sapat. Wala nang mabibili ang one thousand kung konti lang natin siguro. So, ngayon, kailangan natin magtipid. Huwag natin uh, lagayan ng mga pera, mga pera kung saan saan mapupunta yung mga isipin lang daw natin ang kinabukasan ng ating mga anak.
Thanks for watching guys.